Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So meron nga ako na-receive na parcel ngayong araw kaya naman sobrang excited ko nga buksan to. At dahil from overseas pa nga to, kaya naman one week din yung inantay ko bago ko nga to na-receive. Ayan, the long wait is over dahil ang dami na nga nagsasabi sa akin na palitan ko na daw yung patuluan ko ng plato at ngayon nga, eto na, hawak ko na siya. Kaya siguro dati hindi ako ma-approve-approve o di kaya hindi ako magkaroon ng budget para sa patuluan ng plato ay eto pala yung para sa akin. Napanood ko nga lang din to sa isang kumami vlogger na idol na idol ko pagdating nga sa mga aesthetic na gamit. Ang ganda nga rin pala ng quality ng plastic nito dahil may kakapalan na siya. Tapos yung pinakapaa pa nga nito ay wood design pero made of plastic. Kaya naman perfect nga to sa mga team puti, team kahoy tulad ko. Pero aside nga sa white, meron din tong available na color black at saka transparent. Hindi na nga rin naiipon yung tubig nito sa gitna dahil diretso na nga siya sa may lababo at kita nyo naman may butas nga yan sa gitna. Ang spacious niya nga rin dahil kasya nga lahat dito yung mga hinugasan ko at medyo may kalakihan din siya. Ngayong araw nga rin pala ay namalengke ako ng para sa uulamin namin sa loob nga ng isang kinsenas. Pero hindi ko lang sure kung magkakasya nga ba talaga to sa amin. So bumili nga ako ng almost 2 kilos na chicken tapos isang kilong baboy pero hinati ko yan sa 2 portion. At ito nga mga hiniwa ko na maliliit eh, para yan sa lulutuin kong menudo. Nagpagiling nga rin pala ako para sa ipangahalo ko sa gulay. Pinagkasya ko nga lang din yung 2,000 na budget ko at meron pa rin naman ako natira just in case nga na merong kulang sa mga binili ko. Bumili nga lang din ako ng halagang 140 na boneless na bangus at dalawang piraso na nga yun. Tapos eto naman tilapia ay nagkakahalaga lang ng 127 pesos at eto namang maliliit na galunggong ay 80 pesos. Ang sarap din kasing iprito pagka yung maliliit lang na galunggong, no, parang mas malasa pa siya kaysa dun sa mas malalaki. Sa frozen food naman, hotdog, embutido at saka skinless lang yung binili ko. Alam nyo ba, kahapon pa nga ako nakapag-grocery pero hindi ko pa nga naaayos kaya naman eto, ngayon ko na nga lang ginawa pagkatapos kong ayusin yung mga pinamalengke ko. Konti lang din pala itong mga pinamili ko kasi nga yung budget ko para dito ay 1,400 pero sumobra nga ako. Pero 100 pesos lang din naman kasi nga 1,500 yung ginastos ko para sa grocery. Pagkatapos ko nga maiayos yung mga biskwit ng mga bata ay eto naman lagayan namin ng kape. At nung nakaraan nga nakabili na ako ng pasta kaya naman sauce naman ngayon para sa spaghetti. Request kasi ng mga bata ay magluto daw ako ng spaghetti ngayon darating ko na birthday. Sa mga nagtatanong nga po pala about dito sa lagayan ko ng kape kung tumitigas nga po ay hindi po kasi airtight po yung lagayan ko. At isa pa, pag Lukawipin talaga maganda yung quality. Nabasa ko nga yung suggestion ni Mami Jacqueline na try ko nga daw tong violet na surf. Kaya ayan, ito yung binili ko ang color ng surf. Alam nyo ba tong pinaglalagyan ko ng powder na sabon? Pwede din to sa mga cereal kasi nga airtight din yan. Tapos yung takip niya ay saktong 1 cup na rin. Alam nyo ba, isa talaga to sa mga favorite na gawain ko yung mag-refill ng mga grocery ko. Kahit naman siguro sinong nanay, no, ito yung favorite na gawain. Ito kasi yung mga nagpapasaya sa ating mga nanay, yung kumpleto yung sabon natin panligo, panglaba, panghugas. Mano Manifesting nga soon, eh mas marami pa nga yung mai-grocery natin kaysa dito. Yung tipong hindi mo kailangan budgetin yung pera at kahit ano na nga lang yung gusto mo, eh pupwede. Sa bigas naman, tig 62 pesos nga po pala yung binibili namin. Tapos 13 kilos every quincenas katapusan. Saktong-sakto lang po talaga yan sa amin at hindi nga yan sumusobra o di kaya nagkukulang. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!